Gusto mo ba na hinding-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag? Lalong-lalo na kung nag-away kayong dalawa at hindi na kayo nagpapansinan at kahit sa maliit na bagay ay pinagtatalunan niyong dalawa. Pero palagi mong namimiss ang partner mo, kaya kung gusto mo na pakakaisipin ka niya at ikaw lamang ang iisipin niya buong magdamag, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang one hundred percent sa mga ganitong usapin. Gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng limang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat ng tatlong beses, ay ilagay itong papel sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo uunanan ito, hawakan mo muna saglit ang unan mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang uunanan ang unan mo, basta uunanan mo ito buong gabi. At paniguradong ikaw lamang ang pagkakaisipin niya at isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling okay na kayo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual, kunin ang papel dyan sa loob ng punda ng unan mo at sunugin mo ito. At kung gusto mo, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa, ay pwede kang gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw, ay wala pong problema as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.